What's up, mga kalibod? Nandito tayo ngayon sa may Rizal. Papunta kami ng Prieto Diaz public market. Bibili kami ng ulam. Dito na nga kami sa may palengke ng Prieto Diaz. Papasok kami at tingnan namin yung mga isda dito kung ano yung pwede namin bilhin dito sa palengke na to. Ang kagandahan dito sa palengke na to, mga presyong isda, dahil dito lang talaga to nahuli at hindi dumaan sa mga nakababad na yelo. Hindi, puro fresh ang tinda dito na isda.
Mga ngiti mo't mga halik ay
At dito na nga tayo sa loob, nakita natin na hindi ganun karami ang isda dito dahil kung ano yung nahuli ng mangingisda, ito lang yung tinitinda dito. Pero talagang fresh. Dito may nakita akong ano, nakatumpok-tumpok. Itong sahang na to, napakamahal na pala dito. Isang tumpok daw na yan ay 100. O ilang piraso lang yan. Napakamahal na talaga ng sahang dahil mahirap na kunin. At dito may nakita akong kuwabutan na ang lalaki, dalawang piraso. At dahil nga nakabili na kami ito, pabalik na kami kung saan kami nag-stay dito sa Lupi, kami uuwi. Kaya pabalik na kami.
Marami?
Ha?
Marami? Aring linggo pa.
Ko nga dito yung dati kong mga kasamahan sa Toda dahil nagtutoda ako dito ng tricycle dati. Nung pag-pandemic, dito ako nagbabiyahe. Kaya shout out sa mga kasamahan ko sa kulay violet na tricycle pila dyan.
Pag Linggo, di na ako mapasok. Ay, useless lang din.
Shout out sa lahat ng mga taga Prieto Diaz. Kung napanood mo yung video ko, please like and subscribe my YouTube channel, Malibod TV, para naman makita nyo pa yung ibang video ko kung saan ako nakakarating. Thank you for watching.